So isang magandang umaga ulit sa inyo mga boss. Meron tayo ditong TMX Supremo na maingay yung gilid niya. Sabi ng may-ari, maingay lang daw basta yung gilid. So nung chinek natin, hindi naman yung clutch housing yung sira. Dahil yung clutch housing naman ng ganito, spring type, tapos normal lang din naman siya na may kalog pero dapat hindi ganun kalakas. So yung naririnig namin kanina, bali hindi yun yung sakit nito mga boss. Bali makikita nyo dito, kinalas namin yung gilid. So kinonfirma namin na kung siya ba talaga yung sira. So makikita nyo dito mga boss, sira yung bearing nito. Makikita nyo kalog to. Yan. So ang andar nito mga boss, parang nagngangalutan na parang bearing na sira o kaya parang sa sprocket natin sa likod. Parang ganun yung ingay ng kanyang makina. So pag nakatigil, may naglalagutukan. So ito yung problema natin mga boss. So ito yung ating gagawin ngayon. Bababa natin yung makina para mapalitan natin yung bearing kasi hindi ito mahuhugot palabas kung hindi kakalasin yung crankshell natin, hindi natin ibababa tong makina. So bababa muna namin mga boss. Panoodin nyo kami kung paano namin gawin tong gantong issue ng Supremo. So let's go. So yun na yung update ng ating TMX Supremo mga boss. Nalinis na natin siya lahat. So ito na siya lahat. So yung mga pyesa natin, nalinis na natin. So bubuuin na lang natin siya mga boss. Salpak natin yung transmission natin. Unahin natin transmission. Maglo-lubricant muna tayo ng mga bearing-bearing. Lalagay tayo. Tapos buuin na natin, salpak na natin. So arrange muna natin yung mga transmission natin. So lalagay ko muna mga boss. So bago natin buuin mga boss, ito yung nasirang bearing ng transmission natin. So 6203 nga pala yung sukat nito mga boss. Kalog na siya ng bahagya, kaya maingay na siya. So ito lang yung problema nitong Supremo natin na to. So, bali ito siya mga boss, pinalitan na natin. So goods naman yung ibang bearing natin, chinek na natin yan isa-isa. Saka yun sa sprocket. So ito lang talaga yung naging problema nito, kaya naibaba yung makina. 6203 mga boss. Yung makikita nyo, 6203 yan. Yan. So yan lang ang papalitan. Kaya naibaba tong Supremong to. Dahil lang itong bearing na to. So buuin na natin.
So ayun. Tapos na ito mga boss, salpak na natin.
Ano ko muna?
Tayo. Parang tayo man. So okay na to mga boss. Okay na. So ito nga pala yung gamit nating langis mga boss. Shell EX7. So lagyan muna natin ng lubricant. Buhusan natin. Tapos siyempre, itong mga bearing. Pwede natin ng konti. Tapos ipasok nito mga boss pag ganito. Yan. Para smooth na smooth yung pasok niya. Tapos lagyan na natin tong 7 meter. Yo. Lalagay lang tayong gasket maker.
Ano, sa arm bearing hindi.
Transmission.
Ikan, nalagay pala si Kan Parador. Huwag yung panghapit niya. Tawag ka, hindi na. Bukas control box, sapitan ko. Ayos na ulit.
Bagay lang na kapag sa ganyan.
Lagyan natin ang timing chain. Tapos lagyan na natin itong magneto natin. So, dito tayo sa block. Tingnan mo.
Mayaman naman ako nun. Mayaman ako. Isang taon lang hinulugan ng motor na yan.
Dowel pin. So kailangan ito mga boss, hindi pwedeng mawala. So nandito na yung isang dowel pin. Kaya pwede natin ilagay. Lagay natin.
Doon sa lalagyan ng battery.
So yun mga boss, ito na yung ating Supremo ngayon. So time check tayo. 7:04 na ng gabi. So ginabi na tayo. Pero late na din tayo nagsimula. Kaya late na din tayo matatapos. So kakunti na to mga boss. Side cover na lang nitong magkabila. So sasalpak na natin. Pero bago yun, papakita ko pa rin sa inyo kung paano magbuo ng gilid ng Supremo. So pahinga lang tayo ng konting minuto para makapag-ano tayo. Kasi may tinapos pa rin tayo kanina. Kaya nalate tayo ng pagbubuo. So update ko kayo pag sisimula na natin ulit.
Pare ka.
So dito mga boss, sa may fork niya, shafting fork nito, meron siyang pin, dalawa. So lalagay nyo yan. Kung may flat screw kayo, tulak nyo lang to. Yan. Then lagay nyo tong star. Tama nyo lang dito sa dalawang butas para yun. Saka nyo bitawan.
Tornilyo naman niya, gis lang, wala siyang washer. So, kita natin. Tapos pagdating naman dito sa kicker, sa idle ng kicker, meron siyang dalawang washer sa bushing. So unahin natin tong washer saka tong bushing. Yan, lagyan natin ng konting oil, langis. Yan. Hindi siya pwede magkabaligtad mga boss kasi hindi din siya papasok siya pero sasabit siya sa ilalim sa gear. So hindi nyo mailalagay itong washer kaya napaka-imposible kayo magkakabaligtad. So ganyan lagay niya. Tapos yung washer, tapos yung lock. So ito yung lock niya. Lagay natin. So pagdating naman dito sa ating meron siyang washer na manipis lang. So lalagay na natin dito. Yun. Dapat nabalik yan mga boss. Dahil kung hindi yan nabalik, posibleng may tama tong ating spring ng wala na kayo kung tawag dyan. Unahin natin yung kunya mga boss. Saka itong pinaka-spacer niya. Tanggal yung kunya. Dapat to ay tamang-tama yung pagkakalagay. Yun. Tapos tong gear. Pinion gear. Yun. Tapos itong oil pump gear. Tapos lagay natin to. Lagay natin to. Tapos lagay natin washer. Then yung washer to sa loob. Yan. Tapos yung castle, dito natin lalagay. Tapos may washer pa din yan sa loob mga boss. Ito makapal na to. Tapos oh. Kita natin ng 19 saka castle ring.
Dalawa.
So pagdating naman dito sa kicker mga boss, unahin nyo tong spring. Ay, counterclockwise muna. Unahin nyo to. Ibabaw, saka nyo pihitin ito. So pwede din naman unahin nyo ang ano. Depende naman sa ano nyo, kung saan kayo mas makakalwan. Pwedeng dito, pwedeng doon ang pasok. So unahin natin itong mga dawil mga boss. Ilagay na natin itong cover ng oil catch niya. Tapos lagyan natin itong bearing. Tapos yun. Okay pa naman tong gasket. Kaya salpak na natin.
Hindi na ako naglagay ng gasket maker mga boss kasi bago pa naman yung gasket nito. So okay na tayo dito sa may right side mga boss. Itindig na natin. Yan. Dito naman tayo sa magneto side niya. So lalagay na lang naman natin yung cover ng magneto. Tapos to, naka-timing nito mga boss.
Ako pare.
So naka-timing na to mga boss, na-tune up na din natin to. So mabilisan lang tayo mga boss kasi medyo nagabi na. So ito yung timing niyan mga boss. Makikita nyo yung timing mark dito sa may marking, then timing. Tapos yan. Dapat nagalaw, na ruler. So okay na yan. Sasalpak na lang natin. So shoutout muna din kay ano nga ba? Kay Eco Wi-Fi ng Sico, Batangas.
Eco Wi-Fi.
So shoutout sa mga taga Sico dyan. So ito na yun mga boss. Buo na itong ating Supremo. So sasalpak na sa chassis. So paanda rin natin. Tingnan natin kung wala na yung lagatok. Pero sana'y wala na talaga. Kasi goods na yan. Check na natin lahat yan. Okay na yan. So salpak natin doon sa chassis. Let's go. O yun mga boss, naisalpak na natin sa chassis yung ating Supremo. So kita nyo naman, nausok pa. So dahil yan sa langis na pumatak sa tambutso, kaya nagkakaganyan siya. So paandarin natin. Paririnig ko sa inyo yung andar nito ngayon, na parang bago pa rin, bago ulit ang andar. So tayo, padyak. Buhay. Padyak mo lang, padyak mo lang, padyak mo lang.
Makabuhay naman. Game.
Game. Yan mga boss. Smooth na smooth ulit yan. Napakaganda ng andar. Parang bago na ulit, sabi ng may-ari. So shoutout dun sa may-ari nito. Tropa natin. Hey pare.
Thank you.
Yan. Shoutout kay pare na nagpababa sa atin. Supremo. Oh, back to normal na ulit yung andar ng kanyang Supremo. Thank you, thank you. Sa susunod. Test kay boss.
Thank you.
Yan. Thank you, thank you.
Okay na ako.
Eh pare, ingat.
Salamat.
Dahan-dahan lang.
Ah.